Kung ang sakit ay bunga ng kasalanan, ano ang gamot? Hindi pwede ang gamot ay medisina sa bunga ng kasalanan. Ang mga mangangaral ngayon, ang gamot ginagawa lagi ay cast out. Papatungan ng kamay at sasabihin cast out. Hindi naman nila tinuturo ang dahilan ng sakit na ito. Ano ang tamang lunas sa sakit na ito? Umpisahan natin sa karamdamang bunga ng kasalanan. Sa Santiago po merong ganitong pangungusap ang apostol ng ating Panginoong Hesus. Sa singko ganito sinasabi, "May sakit baga ang sino man sa inyo? Ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia at ipanalangin nila siya. Na pahiran nila ng langis sa pangalan ng Panginoon at, at ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon at, at kung nagkasala siya ay ipatatawad sa kanya." Ayan, meron ng sakit na bunga ng kasalanan eh. Kaya pag ang sakit bunga ng kasalanan ang sabi ng Biblia, "May sakit ba ang sino man sa inyo? Ipatawag ang matatanda sa iglesia." Mapapansin niyo, hindi po spirit at hindi po literal ito eh. Doon sinasabi ni Santiago, bakit eh ang ipatatawag matatanda sa iglesia eh? Hindi doktor eh. Talaga namang pagka may sakit ang tinatawag doktor eh. Sa natural na kaalaman ng tao, pero sa puntong ito ang nagsasalita ay kinasihang alagad ng ating Panginoon. Ang sinasabing kinasihan ng Diyos, ang sabi ron, "May sakit ba ang sino man sa inyo?" sabi sa mga Christian. Ipatawag ang matanda sa iglesia at ipanalangin siya. At pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon. Ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit. At ibabangon siya ng Panginoon at ipatatawad siya sa kanya ang kanyang mga kasalanan. Therefore, meron talagang sakit bunga ng kasalanan pero ito ang treatment. Unang-una, the first step is to call for an elder of the church. At ipapanalangin siya upang mapatawad sa kanyang kasalanan.